Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action thriller film na Skin Trade. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang nayon sa Cambodia kung saan makikita ang isang magandang dalaga na tinakasan ang pamilya at lumuwas sa syudad upang ma-meet ang isang talent manager. Pagsakay niya ng van ng Peking Talent Agency ay pinainom siya ng soft drinks na may halong pampatulog. Dinala siya ng sindikato sa isang bodega. Doon ay napagtanto niya ang nakakagimbal na katotohanan na isang malaking sindikato ng human trafficking ang napasukan niya. Lumipat ang eksena sa Amerika kung saan nadakip ng Newark Police Detective na si Nick ang isang gangster at sinabi nito na ang Serbian mafia boss na si Victor Dragovic ay nasa New Jersey. Kasabay nito ay nasa Bangkok ang isang Thai police detective na nagngangalang Tony Vitiacol. Nagkunwari siyang mayaman na gustong bumili ng babae sa isang sindikato. Nang makatunog ang mafia leader na maaaring asset siya ay di siya nag-atubili at isa-isang inatake ang masasamang loob. Nang makuha niya ang impormasyon na ang shipment ng Cambodian Star ay dadaong sa pantalan ng New Jersey at ang mafia boss na si Victor Dragovic ay pupunta doon, hinulag niya ang leader sa gusali, tapos ay inabutan ng pera ang biktimang babae. Sinabi niya sa babae na makakabalik na siya sa pamilya niya. Samantala sa isang mamahaling restaurant sa New Jersey, nagdi-dinner ang mafia boss na si Victor Dragovic kasama ang kanyang mga anak na si Ivan at Goran upang ipagdiwang ang birthday ng paborito niyang anak na si Andre. Hindi nila alam na nakasubaybay ang mga otoridad sa mga kinikilos nila. Doon ay napag-usapan nila ang mga ilegal nilang negosyo sa iba't ibang parte ng mundo. May isa pa siyang anak na si Janko na wala doon dahil inaasikaso nito ang negosyo nila sa Cambodia. Sa New Jersey Police Station, sa pamumuno ni Captain Costello at Detective Nick, katuwang ang F B I agent na si Reed, pinagplanuhan nilang mabuti ang pagdakip sa mafia boss na si Dragovic. Nakuha nila ang impormasyon sa tulong ng bilateral intelligence nila sa Royal Thai Police. Lumipat ang eksena kay Dragovic kasama ang anak na si Andre. Nagtungo sila sa pantalan upang tignan ang pinadalang container galing Cambodia. Kasabay nito ay pumwesto na ang mga alagad ng batas upang madakip sila. Tumambad sa mga sindikato ang mga natrapik na babaeng namatay habang naglalayag ang barko. Matinding galit ang naramdaman ng mafia boss sa kapitan ng barko na nagsabi na ang anak niyang si Janko ang may kasalanan. Inutusan ng ama ang bagitong anak na si Andre na barilin ang pabayang kapitan ngunit sinabi niya na di niya kaya. Kaya si Dragovic na lang ang bumaril. Nang marinig ng mga nakapwestong alagad ng batas ang putok ay agad silang nag-anunsyo ng kanilang pagsuko. Imbis na sumuko ay nanlaban ang mga sindikato na kargado ng matataas na kalibre ng baril. Pinangunahan ni Nick at F B I Reed ang pakikipagpalitan ng putok sa kalaban.
Kasama ang dalawang tauhan ay sinubukang tumakas ng mag-ama. Kalaunan ay barabarang sinugod ni Andre si Nick kaya napatay siya nito. Dahil nag-iisa na lang at napatay na ang anak niya, sinuko ng mafia boss ang sarili kay Detective Nick. Sa loob ng police station ay ipinagtanggol si Dragovic ng kanyang abogado at isa pang Russian counsel. Habang nasa kustodiya ng pulis ay inayos ni Dragovic ang paghihiganti kay Nick. Habang natutulog si Nick at asawang si Rosa ay nakatanggap siya ng tawag kay Captain Costello na nagbabala sa kanya tungkol sa pagganti ni Dragovic. Huli na ang lahat dahil pinasabugan ang bahay niya ng R P G ng dalawang lalaki. Ang mga lalaki ay sina Ivan at Goran na kapatid ng napatay niyang si Andre. Sa loob ng bahay ay tinuluyan ang sugatan niyang asawa bago siya binaril sa likod. Tapos ay narinig niya ang putok sa pagbaril sa anak niyang si Sofia. Nabuhay si Nick at nadala sa ospital. Binisita siya ni Captain Costello at F B I Agent Reed. Nalaman niyang namatay at natupok ng apoy ang katawan ng asawa at anak niya. Samantalang siya naman ay natagpuan ng mga bumbero sa ibaba ng hagdan. Sa kasamaang palad ay nakapagpiyansa si Dragovic dahil sa may impluwensyang tao at diplomatic pressure. Sa pagkakaalam nila ay lumipad ito patungo sa Thailand o Cambodia. Pagkaalis nila ay pinilit ni Nick na makatayo. Kumuha siya ng gamot upang malunasan ang sakit ng katawan, tapos ay nagnakaw ng damit saka umalis sa ospital nang hindi napapansin. Kinuha niya ang nakatagong baril sa bahay nila bago tinungo ang kinaroroonan ng Russian Council na tumulong kay Dragovic. Pinatay niya ang council tapos ay sinunod ang abogado, matapos malaman na nasa Cambodia ang mafia boss. Di siya nasiyahan at pinasabog ang restaurant bago lumisan. Sa Cambodia, sinabihan ni Senador Cut si Dragovic na aarestuhin at ibabalik sa Amerika maliban kung aalis siya kaagad ng bansa. Blinackmail ni Dragovic ang senador sa pagpapakita ng skandal niya kasama ang ibang babae. Walang nagawa ang senador kung hindi ang bigyan siya ng dalawang linggong asylum upang maayos niya ang dapat ayusin at tumakas. Lumipad si Nick sa Thailand para tugisin si Dragovic. Sa paniniwalang nakakaranas si Nick ng severe psychological breakdown, pinadala ng U S Authority ang F B I agent na si Reed upang pigilan si Nick at ikulong. Katulong niya sa pag-aresto kay Nick ay ang dalawang Thai detective na si Tony at Nong. Inabangan nila ang pagdating ni Nick sa Suvarnabhumi Airport. Habang papalabas si Nick sa airport ay napansin niya si Reed at iba pang operatiba kaya tumakbo siya papalayo sa kanila. Sa parking, nakakapagtakang palihim na binaril ni Reed si Detective Nong, tapos ay binaril niya ang bulletproof vest niya bago binigay ang baril kay Nick. Pagdating ni Tony ay pinalabas ni Reed na si Nick ang pumatay sa kasama niya. Nagkaroon ng matinding habulan sa pagitan ng dalawang detective. Sa huli ay natakasan ni Nick ang Thai police detective nang maibalibag niya ito sa windshield ng kotse. Tapos ay nagtungo siya sa Poipet, Cambodia. Kinagabihan, tumawag ang G F at informant ni Tony upang ipaalam sa kanya na nakarating sa club nila si Nick.
Hindi niya alam na nakikinig si Reed sa likuran at sinulat nito kung anong oras nakipag-usap si Tony. Matapos pahirapan ang isa sa mga tauhan ng anak ni Dragovic na si Janko, natuklasan ni Nick ang lokasyon ng kasalukuyang operasyon ni Dragovic kung saan nakatago ang mga ibebenta nilang babae. Dumating si Tony at Reed sa nightclub upang muling arestuhin si Nick, na napatalsik sa sipa ang tauhan ni Janko. Muli ay nagkaroon ng habulan at narating ni Nick ang isang bodega. Na-hostage niya ang isang bantay doon. Sinabi ni Nick na hindi siya ang pumatay sa kaibigan niyang si Nong, ngunit hindi naniniwala si Tony. Maya-maya lang ay nagkaroon ng pagkakataon si Tony na labanan si Nick ng mano-mano. Nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ng dalawang detective hanggang sa makuha ni Nick ang baril at patayin ang kuryente. Nagtataka si Tony kung bakit hindi siya pinatay ni Nick bago ito tumakas. Ilang saglit pa ay dumating si Reed kasama ang iba pang pulis. Nagawa niyang madukot ang cellphone ni Tony upang alamin kung sino ang informant niya. Pagbalik sa nightclub ay tinignan niya rin ang C C T V footage at doon niya nalaman na ang G F ni Tony na si Min ang informant. Ipinarating niya ang impormasyon sa mga anak ni Dragovic kung sino ang balakid sa operasyon nila. Samantala, nalaman ni Tony sa nakitang hidden camera ang pakay ni Nick sa Cambodia at nalaman niya rin ang pinagtataguan ng mga sindikato. Sa isang warehouse katabi ng ilog, pinasok ni Nick ang gusali upang hanapin si Janko. Tumambad sa kanya ang mga batang babae na nakakulong sa isang silid. Pumasok ang mga bantay sa silid at nagkaroon ng komprontasyon. Nang barilin ng isang batang babae ang bantay ay doon na sumiklab ang putukan sa pagitan ni Nick at mga tauhan ni Janko. Nagawang maubos ni Nick ang mga tauhan ng anak ni Dragovic. Samantalang si Janko naman ay tumakas at niligtas ang sarili. Habang papatakas ay nasalubong siya ng kapatid niya sa ama na si Ivan at Goran. Hindi niya akalain na ipapapatay siya ng ama niya dahil sa palpak niyang operasyon. Matapos siyang barilin ay agad umalis ang mga ito. Ilang saglit pa ay may dumating na mga tauhan ni Janko kaya patuloy na nakipagbarilan si Nick. Nandoon rin si Tony na tinulungan siya ngunit sa huli ay tinutukan siya ng shotgun nito. Muli ay sinabi ni Nick kay Tony na hindi siya ang bumaril sa kaibigan niya. Sinabi niya na binaril ito ni Reed gamit ang sariling baril ni Nong tapos ay ibinigay ito sa kanya. Nang binaba ni Tony ang shotgun ay pinaputukan siya ni Reed. Dito nila napagtanto na si F B I Agent Reed ay kasabwat ng mafia. Nagkaroon ng matinding bakbakan sa pagitan ni Detective Tony at F B I Agent Reed gamit ang kanika-nilang husay sa martial arts. Si Nick naman ay sinubukang alamin sa naghihingalong si Janko ang kinaroroonan ng ama niyang mafia boss. Bago malagutan ng hininga ay nabanggit nito ang lugar na Chengchao. Nang masukol si Reed ay umamin ito na malaki ang binabayad sa kanya ng mafia boss kaya nagawa niyang magtaksil sa organisasyon.
Nagwika si Reed na mabubulok ang mga babae kung nasaan man sila kaya nanggigil si Tony at pinatahimik na siya. Tapos ay niligtas nila ang mga babaeng nakakulong sa warehouse ng sindikato. Kinabukasan, nagtulong sina Nick at Tony sa pagtugis sa malaking sindikato na nasa border ng Cambodia at Thailand. Alam ni Tony na kasama ang G F niyang si Min sa mga bihag ng sindikato. Samantala, makikita si Min na bihag ng mafia boss sa isang kampo na protektado ng mga private army. Bago mapatay ni Ivan si Min ay naunahan siyang patahimikin ni Tony. Tapos ay pinasabugan ni Nick ng R P G ang grupo ng mga sindikato. Sumiklab ang putukan sa pagitan ni Tony at Nick kalaban ang mga private army at mga tauhan ng mafia. Dahil sa pagsabog ay namatay ang senador at nasugatan ang mag-amang mafia. Habang papatakas ang ama ay prinotektahan ito ni Goran at mga sundalo tapos ay binalikan ang kapatid na si Ivan na naabutan niyang patay na. Binihag niya si Min ngunit nang magkaroon ng pagkakataon si Tony ay nilabanan niya si Goran na madali niyang nasukol. Nakalipad ang helicopter na sinakyan ni Dragovic ngunit nabaril ni Nick ang piloto kaya bumagsak ito. Parang may sapusa ang mafia boss na nabuhay sa pagbagsak ng chopper. Kahit sugatan ay nagawa niyang labanan si Nick. Nabigla siya nang sabihin ng boss na buhay pa ang anak niya at kasalukuyang ibinebenta sa merkado. Nasaksak siya sa tiyan ngunit sa natitirang lakas niya ay naibaon niya ang punyal kay Dragovic. Nabigo siyang malaman ang kinaroroonan ng kanyang anak na babae hanggang sa malagutan ng hininga ang boss. Kinabukasan ay nakakuha sila ng dokumento na nagpapatunay na kasama ang anak ni Nick sa mga biktima ng human trafficking. Sinabihan ng magkasintahang Tony at Min si Nick na huwag siyang mawawala ng pag-asa. Sa huling eksena ay nakasakay sa tren si Nick kaharap ang isang batang babae na nagpagaan ng loob niya. Sinabi niya sa isip na hindi niya alam kung nasaan ang anak niya. Gayunpaman, kahit ano ang mangyari at kahit nasaan ang anak niya ay patuloy niya itong hahanapin.